Maayong buntag, mayad nga adlaw, magayang adlaw, magandang araw. Maligayang pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa na may temang Ang Paglinang ng Pilipino at Katutubong Wika, makasaysayan sa pagbuo ng bansa.
Tara na, kanta na Pilipinas.
Taon-taon na natin ginugunita ang ating wikang kinagisnan. Ngunit, ano nga ba ang kahalagahan ng katutubong wika? Alamin natin. Ang wikang Filipino ay nagbibigay ng daan para sa mas mabisa at mas makabuluhang pakikipagtalastasan sa mga tao. Sa pamamagitan ng wikang katutubo, nagkakaroon ng tuwirang pakikipagtalastasan sa mga tao, lalo na sa mga malalayong pook. Nagpapalawak sa kaalaman sa mga at mga pangyayari sa lipunan, nagpapalakas ng tinig ng mamamayan, lalo na sa mga marginalized at underrepresented na grupo. Ngayon, samahan niyo akong manayam sa mga estudyanteng may iba't ibang dialect. Alin na! Ah, at pwede lang bang may panayam sa Pwede po. Ano po pangalan ninyo?
Catherine po.
Catherine. Catherine, ano ang dialect mo?
Suyunon.
Suyunon. Anong paborito mong salita sa Suyunon?
Ah, magtarabangan.
Bakit po?
Dikit kami ng barangay po. Nagatarabangan kami para mapaunlad po namin po ang aming barangay.
Ah, maraming salamat po. Ay, ano po bang maraming salamat sa Cuyonon? Maraming salamat. Maraming salamat. Po, maraming salamat po. Ah, hello po. Maaari ko bang may panayam sandali?
Sige.
Sige. Anong pangalan mo?
Leia.
Leia, anong dialect mo? Bisaya. Bisaya. Ah, anong nararamdaman mo kapag may mga kabataan pa rin gumagamit ng wikang Bisaya?
Nalipay.
Nalipay. Ano ang malipay sa Tagalog?
Masaya.
Eh, bakit masaya?
Uh, nalipay ko kay gigamit pa sa mga kabataan karon ang among gikan nga wika.
Ah, maraming salamat po. Ano po bang maraming salamat sa Bisaya?
Daghang salamat.
Daghang salamat po. Hello po, maaari ko bang may panayam sandali? Anong pangalan mo?
Ako pa rin po Rizalyn Nanya.
Rizalyn Nanya. Rizalyn, ano ang dialect mo?
Ilonggo.
Ilonggo. Kung tatanong ng tatanungin ka, willing ka ba magturo sa mga kabataan ng Ilonggo?
Oo. Kung hindi ko sanda maman-an ang lengguwahe ko gusto nanda matun-an, pwede ko sila tudluan para kunwari gusto nanda maadto sa lugar ko, pwede ko gamiton ang lengguwahe nga gintudlo ko.
Salamat po. Natuklasan natin ang iba't ibang dialekto ng mga estudyante. Sana ay may natutunan kayo sa kanila. Kaya ngayong Buwan ng Wika, ating ipagmalaki ang Filipino at katutubong wika. Dahil dito nakaugnay ang ating kultura at dito rin nakasalalay ang ating pagkakaisa bilang isang malayang bansa. Sama-sama tayo sa pagpapaunlad ng wikang katutubo upang makamit natin ang tunay na pagbabago. Ipagmalaki at isigaw natin ang wika natin.
Ilonggo kami!
Bisaya kami!
Pilipinas, Kanta na Pilipinas.
Kaming tanan!